Ticket! Kakain na lang, may ticket pa?
Etiquette.
Yun na nga, ticket. Aalis tayo rito. Doon tayo sa direct to the point.
Direct to the point?
You give me this, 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 and this. And you put it in there, there. Okay?
Bonggoy? Bonggoy?
Si Shirley!
Shirley, <laughs> my love! It's good to see you, my love. <laughs> You're so beautiful. <laughs> Akin na yan. <laughs> Ah, yakap.
Ate Shirley, kain kayo?
Hindi, tapos na ako. May dala nga ako para sa inyo eh.
Uy, pagkain! <laughs> Tita Shirley! Tita Shirley! <laughs> Mabuhay ka, Tita Shirley! Ah, pinsan, ako na. Alam mo naman ayoko nagbubuhat ka na mabigat eh. Ayos to.
Ayaw mo ako napapagod, ah.
Oh, may pagkain ka na dyan, ha?
Oh, I love you. Mm.
Ba't ang dumi-dumi mo?
Eh, hindi, kasi inaayos ko yung Mercedes-Benz. Teka, nandidiri ka yata sa akin, ah.
Uy, hindi ah! Hindi ako nadidiri ha. Kahit dagdagan mo pa yung dumi mo, okay lang yon. Ako nga may tampo sa'yo eh.
Ha? Ano yun? Bakit?
May nakalimutan ka.
Ha? Ano yun?
Yung kiss ko.
Eh, hindi pa ako nagsisipilyo, eh.
Okay lang yun.
Okay lang yun?
Mm-mm.
Okay. Sinasabi ko na nga ba, baho ng hininga ko, eh.
<laughs> Hindi! Hindi pala bagay sa'yo may lipstick.
Ano? Eh, so,
Uy, may maganda akong balita.
ha? Absuelto na ako? Wala, wala na akong kaso?
Ay, hindi. Hindi, hindi yon. Hindi yon.
Bitch!
Aray ko!
Muro ka!
Mama, anong iniisip mo?
Ano pa? E di ikaw, Ale.
Oh. Eh, ano pang iniisip mo? Katabi mo na nga ako. Andito na nga ako ngayon. Ano bang problema mo?
Yun na nga eh. Hanggang kailan to? Hanggang kailan tayo magtatago? Shirley, mahal kita. Pag nawala ka sa akin, Mamamatay ako.
Ponggoy, mahal na mahal kita. Hindi ako papayag na mangyari yon. Kamatayan lang makakapaghiwalay sa atin.
Good morning, sir.
Good morning. May I come in?
Sure. What can I do for you?
Mukhang sunog na sunog ata ang balat mo ngayon.
Eh, um, eh, nag-sunbathing kasi ako kahapon. If you notice, di ba hindi ako pumasok?
Tumawag nga ako sa inyo kahapon. Sabi ng maid niyo, tulog ka raw.
Nakatulog kasi ako habang nagsasunbathing. Kaya nga medyo napasobrahan.
Tumawag nga pala ang papa mo sa akin. Early this morning. Nakagalitan nga ako nung malaman niyang hindi kita nailabas.
Huwag mo na lang pansinin yon. Kapag tumawag si Papa ulit, sabihin mo na lang sa kanya na we had lunch together, and then we went out for dinner, tapos tumuloy sa disco.
Talaga? Yun bang gagawin natin ngayon?
Hindi. Yun ang sasabihin natin sa Papa para matuwa siya. Ano ba talagang pinakain mo sa Papa ko at pinagtutulakan ka niya sa akin?
Wala. Yun nga lang, lalaki rin yun. Alam niya na perfect match ako para sa'yo. As a husband and a business partner.
Ay nako, Ernie. Lumalabo na talaga ang mata ng tumatanda. Come in.
Sir, phone for you. Tinransfer ko na sa nine two.
Thank you. Hello? O di areglo niyo na. Pasakan niyo kahit na magkano. Basta kailangan hindi makalabas sa media. Okay, keep you posted. Sige.
Napaka-misteryosa naman yata ng kausap mo at ayaw pa ipaalam sa publiko.
Ah, meron tayong mga ilang bultong bumalik. Rejects. Ayoko nang may makaalam pa. Baka makasira. Seriously, Shirley. If you would join me for lunch, maipapaliwanag ko sa'yo ang ilang pang problema natin sa import-export business.
Well, it depends on how fast I could catch up with my work. I'll just play it by ear and I'll tell you, okay?
Eto na, sir, ang juice nyo. <laughs> Hi.
Hi!
May balak ka palang mag-swimming. Hindi mo sinabi sa akin.
Ikaw naman. Kailangan pa ba kitang kumbidahin? Eh, para sa'yo na rin naman tong bahay ko, ah.
Baka naman nagiging totohanan na ang pagdikit-dikit mo kay Shirley.
Alam mo naman na hindi pa pwede mangyari yun, di ba? Meron tayong pinag-usapan.
It better stay that way. Ang tigre, kapag nagagalit, tumatalas ang mga kuko at lumalabas ang mga pangil.
<laughs> Tara!
Halika na.
Okay!
<clears throat> Oops! Goodness, may puno pala. Mm. Oh la la! Gucci, Gucci! Alika na. Delicious looking apple. <laughs> Aray ko, karma kagad.
Ay, naku, sorry.
Loko nga naman.
Ah, hawakan mo muna.
Come to me, come to me.
Pake.
Ah, lagay na natin. Wow! Ang puti!
Dali.
<laughs> You're mine! <laughs> Come to me.
<laughs>
Ah.
Thank you.
Okay.
Okay.
Ah, pare.
Ha?
Eh, susi.
Ah. Sa'yo ka.
Hi! Hmm? Hmm? Mm-hmm.
Sir.
Pakipark.
Yes, sir.
Yes, ma'am.
Margarita, please.
How about the gentleman?
Same.
Ladies drink, sir?
Um, uh, scotch for the gentleman.
Ah.
Mm. Scotch.
On the rock, sir?
Yes, uh, scotch on, uh, on the rocks. Aba, pinagloloko mo ba ako? Bakit mo ako painimin ng bato? Papatay mo ba ako?
Eh, sir, yellow ho yun eh.
Nako, iho mio! Ang English ng yellow ay ice.
Ah, scotch on the ice.
So you give me scotch on the ice.
Ah, hindi! Hindi yun!
No, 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 no. Let it be. Move it.
Sir, bago yun ah.
Anytime, iho. Sige na.
Okay.
Am I right, ladies and gentlemen?
Right.
Right?
Yes. Right, right.
Hey!
<laughs>
Believe kayo, no?
Ay, eh, kain na tayo.
Okay. Hmm, sarap.
Oh, hindi mo ba nagustuhan ng pagkain?
Ni hindi ko nga nalasahan eh.
Di hindi ka nabusog.
Paano ko bubusog? Patipiran tayo ng patipiran.
Eh, kasi mabuti na yung ganito. Para pag kinuha ni Papa na bodyguard ulit, alam mo na yung tamang etiquette sa pagkain.
Ticket? Kakain na lang may ticket pa?
Etiquette.
Yun na nga, ticket. Aalis tayo rito. Doon tayo sa direct to the point.
Direct to the point?
You give me this, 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 and this. And you put it in there, there. Okay? Nako, galing. Yan ang sinasabi ko. Direct to the point. Mm. Oh, kanino? Ah, let's eat. Mm. Wow. Wow. Government. Wow. Oh. Ba't di kumakain?
Pa- paano ba yan?
Simple-simple lang yan. Hawakan mo. Pindutin mo lang. Yung dahan-dahan, yung okay lang. Yan. Konti pa.
Tama ba to?
Tamang-tama yan. Tamang-tama. Yan! Ay! Tamang-tama.
Hi, Papa!
Ay!
Magandang tanghali po, senyorito.
Magandang tanghali.
Kamusta ang biyahe?
Ayos mo time flight. Adi day, paganda mga ng pagkain, gugutom na ako.
Ay, hindi, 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 hindi kailangan. Akong bahala. Ako maghahanda ng pagkain.
Ah, ano yan? Kamusta naman ang opisina?
Ayun, kasing smooth din ang biyahe ninyo. Kayo din ang nagsabi na very reliable si Ernie, di ba?
O eh, bakit nang tumawag ka ng long distance eh? Sabi, eh, hindi man lang daw kayo lumalabas.
Eh kasi, Dad, masyado kong pinag-aaralan yung tungkol sa business natin. Eh kung gabi nga, inuwi ko pa nga rito yung mga papeles eh.
Mabuti naman.
Ay! Pa! Sorry! Naku!
Huwag na, huwag na.
Saan mo natutunan itong bagong table manners mo?
Eh, sa factory ho, eh, eh para, para masakyan ko yung mga trabahador doon, sumasalo ako sa kanila sa pagkain. Pero alam mo pa, masarap pala talagang kamatis pag kinakamay.
Sigurado ka bang hindi ka nakikipagkita sa sangga ng bongga na yan?
Eh, Papa, pinagbawalan niyo na ako eh. Ba't naman ako makikipagkita ron?
Sige, sige, tama na. Huwag na natin pag-usapan yan. Baka hindi pa ako matunaw sa kinakain ko.